Merienda sa balat ng radyo tuwing alas 3 ng hapon, mga idol. Alright, eto na ang ating ay merienda. Mas maliwanag pa sa sikat ng araw ngayon, mga idol, at mas mainit pa. Mainit-init itong gagawin natin. Merienda natin ngayon ay Molo Miki Recipe. Parang yung natikman mo kay Ate Marisa. Itong version naman natin ngayon, kakaiba. Ayan, ang gagawin lang natin. Siyempre, mga sangkap natin, yung Miki Noodles at saka ang giniling na manok o mamoy, sibuyas at saka bawang. Kailangan din natin yan. At saka maliit na carrots, singkamas. Ayan, ito yung mga mahihilig kumanta, singkamas. At itlog para sa palaman, at lumpia wrapper, pambalot na molo, at saka chicken breast o buto-buto na manok, pang sabaw. Talagang wala ka talagang itatapon dito. Lahat kailangan mo, di ba? Kung meron kang biniling chicken, yun ang sabawan mo na. At kailangan din natin ng chicken broth, 2 tablespoon ng toyo, at saka mantika, asin at paminta. At sibuyas na dahon, ito yung itataping sa atin mamaya mga idol. Di ba? Para rapsa na rapsa. At toasted garlic. At pwede rin sesame seed kung gusto mo. Magsadya ka lang, magsabi ka lang kay Captain Seed. So, ito ang paraan ng molo. Sa isang bowl, ihalo natin ang mamoy manok, tinadtad na sibuyas, bawang, carrots, at saka singkamas, itlog, kaunting asin, at paminta. Next, balutin natin ang lumpia wrapper tulad ng siomai na parang maliit na pouch. Yan. Itabi muna at ito yung gagawin natin sa bowl, sa kaserola, yung sinasabi ko kanina na chicken breast o buto-buto ng manok. Lagyan natin ng kaunting asin, paminta, chicken broth para may lasa naman para sa ating sabaw ngayon. At pag biglang umulan, naku, masarap itong papakin. At ito mga idol, igisa ang sahog. Sa kawali, igisa ang bawang, sibuyas, mantika at idagdag na ang kaunting nagiling natin at timplahan ng toyo at ilipat sa kumukulong sabaw. Sabaw! <laughs> Alala ko yung sumisigaw ng sabaw. Di ba? Masarap kasi pag may sabaw. Iluto ang molo at miki, hulog sa binalot na molo sa sabaw na pinakuluan hanggang lumutang ang senyales na ito. Pag lumutang na, pwedeng pwede na, okay na yan. Parang ganun. Final touch. Alright, idagdag ang miki at saka pakuluan ng about 3 minutes at itaping sa natin chili garlic o kaya naman yung ating onion leaves, mga idol. At ihain ng may sibuyas at dahon ng toasted garlic sa ibabaw.
Masarap kasi ang garlic pag nasa ibabaw. Kung nasa ilalim, lumubog na. <laughs> Ang Molo Miki ay kombinasyon ng pansit Miki at pansit Molo. Kaya sabaw pa lang at may dumplings pa, noodles ang resulta. Malasa at nakakabusog. Busog na busog na naman, mga idol. Yan po ang ating Ay Merienda dito lang sa 99.5 IFM, Idol Mong FM, Super.
Huwag magtaka kung ako ay di na